Inilabas na ng research firm na Tangere ang kanilang pambungad na twenty twenty-five midterm election survey ngayong twenty twenty-four, kung saan nanguna sa napupusuang kandidato ng mga Pilipino si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagkasenador. Kung sino-sino pa ang pasok sa Magic twelve, kilalanin natin sa pagtutok ni Peter Marie.
Nangunguna pa rin si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga potensyal na senatorial candidate sa darating na twenty twenty-five midterm elections. Batay sa resulta ng survey ng research firm na Tangere, nakakuha si Duterte ng sixty-two percent voter support. Sumunod naman si A C I S Party List Representative Erwin Tulfo na may fifty-seven percent voter preference, habang ikatlo naman si dating Senate President Tito Sotto na may forty-six point seven percent. Swak din sa Magic twelve sina Senador Bong Go, dating Manila Mayor Isko Moreno, dating Senador Manny Pacquiao, Senador Bato de la Rosa, Senadora Imee Marcos, Senadora Pia Cayetano, Doc Willie Ong, at Senador Lito Lapid. Bigo ngunit malapit sa Magic twelve survey naman ang pwesto ni na Ben Tulfo, dating Vice President Leni Robredo at dating Senador Ping Lacson. Isinagawa ang survey nitong January ten hanggang twelve na nilahukan ng two thousand four hundred na respondents. Ako si Peter Marie para sa Kwentong Politiko.